Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-two ng Enero twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y uno ng umaga. Araw po ng Miyerkules. Miyerkules. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa yung nangyari dyan sa hearing, dyan sa Quadcom, na kung saan ito si Colonel Hector Grijaldo ay napakinggan ko na may feeling siya. Feeling pala ang isinulat niya <laughs> doon sa sinumpaang salaysay niya. May feeling siya na gusto siyang uh, pwersahin na magsalita sa salitang ayaw niyang ayaw niyang sambitin. <laughs> Yun po eh. Ay magkukumin po tayo dyan. Feeling. Ay aywan ko kung ay sa bagay marami talaga ang nalilito dyan. Pero ako maliwanag po ang ang sasabihin ko dyan patungkol dyan. Dyan sa feeling. Ang Biblia po ay hindi pwede yan na yung feeling ay gagamitin mo yan. Hindi pwede. O dahil sa feeling lang ay gagawa ka ng kung ano-ano. O dahil sa feeling mo, o ano ba yung feeling, pakiramdam mo, o, o inaakala mo na ganito, ay mali po yan. Mali yan. At nagtataka ako dyan sa abogado na, na sumulat niyan. Opo, ay sa bagay maraming maluloko yan. Kasi nga, eh, kung hindi mo pag-aralan yan, ay talagang madadala ka dyan. Kasi ay feeling niya eh, hindi ba na pinipirsa siya. Feeling niya na gusto siyang Pasalitain daw sa isang salita na ayaw niyang salitain ay marami talaga ang madadala dyan. Ay kasi nga, eh, ay feeling niya eh. Ay pero nga hindi valid po yan sa batas ng tao at saka sa batas po ng Diyos. Hindi uubra yan. Opo. Maaring sa Diyos uubra yan dahil nga yung damdamin natin nababasa ng Diyos eh. Pero siya lang. Pero paano mo huhusgahan siyan kung nagsasabi siya ng totoo, hindi ba? Kaya mali po yan eh. Paano malalaman kung, kung may katotohanan yung sinasabi niya? At ano ang gagawin mo? Yan po ang problema dyan eh. Feeling lang niya eh. At medyo, medyo nasagutan na po yan ni Acop, ni Congressman Acop. Ay okay na yung feeling mo, ay feeling mo lang yan. Ay sabi ni Kwan eh, ay pero ang tinatalakay ay yung mga pangyayari. Opo, sa husgado po kasi ang tinatalakay dyan ay yung mga pangyayari. Yun po. Hindi yung feeling. Ay kung feeling yan, ay kahit na isang daan taong kayong mag-usap dyan, eh, wala din mangyayari. Feeling mo lang yan eh. At yan nga, sa Diyos, hindi po, kwan yan, hindi po, ito ha, uh, didiretsahin ko na ah, uh, kasalanan po yan kung mag-aakto ka dyan, kung aaktuhan mo yan. Kasi nga, feeling lang yan eh. Kasalanan po yun. Yung, yung ginawa ni Grijaldo doon sa Senado. Kasi nga, eh, lumalabas na sinisiraan niya yung dalawang congressman na pinipilit siya, gusto siyang pilitin. Ay ipinakita naman yung pangyayari doon sa C C T V, pinakita po, kaya nga kako ang pinag-aaralan ng, ng husgado o yung batas o ng mga tao, yung pangyayari, hindi feeling. Yung pangyayari ay fifteen minutes lang silang nag-usap, tapos tignan mo yung, yung pinagdausan ng meeting nila, eh, wala namang kwan eh, private room eh. Mabuti sana kung nakasalamin na mayroong private room, wala eh, at ang daming tao at napakaliit at napakaiksi ng panahon para sabihin na siya ay pinipilit. Anong mangyayari dyan sa fifteen minutes? Wala.
Wala. Ngayon, kung kinausap ka ng dalawang oras ay pwede pa at sa, sa tago na lugar. Ayan po, pwede pa siguro yon. Pero walang tao na maniniwala dyan na pinipilit ka nung mga panahon na yan. Oh, kaya nga kako, ang pinag-aaralan po ng mga tao, yung pangyayari. Mga isa o dalawa, tatlong pangyayari, tapos magkonklusyon. Ayan. Hindi ba? Oh. Ay kaya nga eh, ito nga ang tatalakayin natin eh. Yang feeling po, hindi po counted yan sa, sa paningin ng Diyos. At ito nga, <laughs> nakalimutan ko na naman, sasabihin ko, kasalanan po yan na may feeling ka lang na ganyan ay gagawa ka ng ganun. Sasabihin mo na, aakusahan mo na yung mga tao, kasalanan po yan. Kasi feeling mo lang yan eh. Oh, pakiramdam mo lang yan eh. Bigyan ko lang po kayo ng, ng, ng isang example ha. Kung ikaw ay may gagawin na mabuti, para maintindihan nyo po yung feeling ha. Halimbawa, magbibigay ka ng, ng tulong dun sa isang tao. Mabuti po yan eh. O tutulungan mo yung isang tao dahil gusto mong tulungan. Pero naisip mo na baka gastusin lang niya sa ibang paraan, hindi ba? Feeling mo ganon. Ay hindi mo na tinulungan. Kasalanan po yun. Opo, kasi nga nananahan ka dun sa feeling mo eh. Hindi ba? <laughs> Yun po ang, ang, ang sinasabi ng Biblia na anumang bagay na ginawa mo na sa pamamagitan ng feeling lang ay hindi po maganda yan. Kailangan may mga pangyayari kang pinagbabasihan. Ayan po. Ngayon, ay yun na nga ang sinasabi ko, yung attorney na gumawa niyan ay aywan lang natin, baka nagpapasikat siguro o gusto niyang palabasin na matalino siya, ay hindi po. Sa korte po, hindi po, <laughs> ay, hindi po, hindi po isinasaalang-alang yung feeling. Hindi po. Sasabihin ko na po ng, ng diretsahan kasi kung isasaalang-alang mo yan, walang matatapos po na batas o walang matatapos na desisyon. Kasi nga, paano mong i-check yung feeling na yan? Hindi ba? Kaya not counted yan. Ayan po ano. At saka ito pang isa, he is invoking his right against self-incrimination. Sa lahat po ng tanong, yan ang isinasagot niya. Ay, yan nga, ay turo ng attorney po yan eh.
Turo ng attorney yan, pero pag tatlo o apat na na tanong, puro ganyan ang sinasabi mo. Ah, ito po ang sasabihin ko dyan, ano, yang, yang right against self-incrimination, actually, baliktad nga yan eh, sa turo ng Biblia eh. Baliktad o kaya, yung mga attorney natin ngayon, nababaliktad na. Opo. Akala nila pwede nang gamitin yan. Hindi po. Pag ginamit mo yan, inaamin mo na na may kasalanan ka. Kaya nga ayaw mo nang i-incriminate ang sarili mo. Ayaw mo nang dagdagan ang kaso o ayaw mo nang idiin ang, ang, ang sarili mo. Pero yung attorney po na nagturo sa akin nung ako ay nag-aaral sa P I A T I, diniscuss po yan eh sa Constitution. Diniscuss niya yan. Ito kanya, yung self-incrimination, mas makuan ito kanya sa mag-asawa. Hindi mo pwedeng magpatotoo ka laban sa iyong asawa kasi masisira yung family. Yan po. Isa yon sa self-incrimination. Pwede rin kanya yan sa sarili mo. Ayaw mo nang tumistigo kasi nga ayaw mo nang dagdagan ang kasalanan mo. Pero inaamin mo na kanya na, na mayroong ganun. Kaya nga ayaw mo nang magsalita eh. Oh, ganun yan. Yun ang, ang kwan dyan. O kaya, mayroon namang iba, ito, ginagamit ito kung walang abogado yung tao, mahirap na tao, at binubugbog ng pulis na pinapaamin siya, pero hindi naman niya ginawa. Ngayon, ginagamit ito, right against self-incrimination. Kasi nga, ganyan ang practice po eh. Binubugbog ng mga authority. Kawawa naman yung tao, hindi ba? O kaya, mayroong ganyan. Pero nga, walang mga attorney yun o walang kakayahan para ipagtanggol ang kanilang sarili. Ayan, ini-invoke nila yan. Right against self-incrimination. Yan po ang purpose niyan. May nahuli na tao para hindi bugbugin ng mga authority o paaminin o sa kasalanang hindi naman nila ginagawa o talagang kwan, mayroong ganyan ginawa yan. Pero ngayon, nababaliktad po eh. Ginagamit ng mga tao na may attorney. May mga attorney sila eh.
Hindi ba? May mga attorney na sumusuporta sa kanila o binabayaran nila. Makapangyarihan sila. Hindi mo pwedeng gamitin ang right against self-incrimination kasi may attorney ka eh. Tutulungan ka ng attorney mo eh. Ay, hindi ka nga mabubugbog eh. Hindi ka nga ma- makukulong eh kasi nga haharang yung attorney mo. Oh. Baliktad na po ang, ang nangyayari. Pinapaliwanag po lang po ano, pero mamaya ay babanggitin ko pa na kabaliktaran yan sa turo ng Biblia. Opo. Ah, hindi, ang, ang ibig ko sabihin, yung interpretation nila, kabaliktaran po yan. Wala pong ganyan na pwede mong gamitin na kung tinatanong ka na, na yung nga, ay ang tanong sa kanya, ay ano ba ang ibig mong sabihin dyan sa na pinipirsa ka, ay, ay hindi niya ba ipaliwanag? Kasi wala naman nangyari eh. fifteen minutes nag-usap, ang daming tao, walang, walang private room. Paano kayong, paano siyang pipilitin doon? Kaya nga hindi niya maipaliwanag. Kaya ang sasabihin na lang niya, uh, ini-invoke ko yung karapatan ko against, yung right against self-incrimination. Ay pinapaliwanag sa kanya, ipapaliwanag niya. Ano yung, ano yung i-incriminate ka dyan? Ay sinumpaan mong salaysayan ang tinatanong lang eh. Papaano? Oh, ayan nga eh, feeling lang pala. Kaya nga kako, walang, walang kwenta yung feeling. Walang kwenta. Ah, pero bago ako magtuloy-tuloy ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko lang po muna itong <laughs> mga kwan natin, ano, mga sumusubaybay sa atin. Ah, kahit na po kakaunti yan, ay basta alam ko na tama yung sinasabi ko o ang, ang nilalakad ko kasi dito yung Word of God eh. Opo, kasi yung mga haka ng tao, wala yan. Saglit lang yan. Kung minsan nga, nababago yan eh. Pag nag-iba ang administrasyon, nababago eh. Pero itong nilalakad ko po dito, hindi po nagbabago ito. Ano? O sige po, ito po sila, ano. Salamat po sa inyong lahat. Pussycat, Doris May, Antonino, Ronel, A B Cumpio, Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Daranja, Romer Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilia Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nocop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Elbe Rilyar, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Prico Moob React, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po ano, at tayo ay tuloy-tuloy na. Ang sinasabi ko po ay taliwas nga yan eh, dun sa turo ng Biblia. Opo. Pero naging taliwas kasi nga yung attorney pinipilit nilang ikutin eh yung batas na yan. At sinabi ko na nga, yan ay proteksyon doon sa mga walang abogado, sa mahihirap na kung saan ay binubugbog nga. O, karapatan, um, ipapaalala nila yan na hindi sila pwedeng pilitin. Ganun po yan. Yan ang purpose niyan. Pero ngayon, naiiba. May mga abogado sila, pero kiniklaim nila na may karapatan silang ganyan. Oh. Ayan po, hindi ba? Ay, hindi ka naman binubugbog eh. Hindi ka naman kinukulong kasi nga, ay may abogado ka eh. Oh, ah, bawal ikulong yan dahil walang kaso yan o ganun. O, hindi ba? O, Yan po ang sinasabi ko. Ngayon, sa Biblia po, ang turo po ay magsisi, i-confess, hindi ba? O kaya aminin natin ang ating mga kasalanan. Yan po ang itinuturo ng Biblia. At hindi ka mapapatawad po ng Panginoon eh, kung hindi, hindi ka umamin. Opo. Ayan po eh, ang turo ng Biblia. Hindi ba? Kaya, ay kung ito ay sasabihin mo lang na ay ayaw kong sabihin dahil i-incriminate ako, ay, ay hindi ka nga mapapatawad, hindi ba? Hindi ka mapapatawad eh. O ito na lang, hindi ba may batas tayo na kung inamin mo yung kasalanan mo, one step na mababa ang sentensya? O ayan, hindi ba? Batas po natin yan. Pag inamin mo, o bababa ang sentensya mo ng isang step. O kaya kung, kung maganda ang performance mo, bababa na naman ulit yan. Ayun na nga, ano? Proverbs twenty-eight verse thirteen. Ito po ang patunay na taliwas yan sa turo ng Biblia. Pero nga ay, paulit-ulit ko lang sinasabi sa inyo, yan ay applicable lang yan sa mga taong walang attorney, yung right against self-incrimination o mahirap o yung nga binubugbog sa investigasyon doon sa kulungan <laughs> kasi nga walang piyansa, walang pambayad, walang attorney. Ganun po yan. Proverbs twenty-eight thirteen, He who conceals his sin will not prosper, but whoever confesses and renounces them will find mercy. Ayan po. Sino po ang tatanggi dyan? Wala eh. Wala makakatanggi dyan eh. Kasi nga sa batas natin, yung umaamin ay pinapatawan ng mababang sentensya, one step. Hindi ba? O ay tama yan, hindi ba? He who confesses his sin will, uh, he who conceals, yung itinatago niya ang kanyang kasalanan, will not prosper. Ayan po. But whoever confesses and renounces them, yung mga kasalanan niya, di ba? Will find mercy. Ayan po. Kasi nga ay ang mercy eh, triumph over justice. Of course, sisintensyahan siya. Pero mababa kasi nga may mercy eh. <laughs> Hindi ba? And mercy triumphs over justice. Ayan po.
Ito po, susunod, itong paborito ko, First John one nine po. First John one nine. Memoryado ko po ito kasi ito ang ginagamit namin para ikumbinsi ang mga tao na magsisi. If we confess our sin, He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ayan po ang First John one nine. If we confess our sin, He is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness. Ayan po, nililinis, nililinisan pa tayo. Hindi pa tayo pinatawad kung hindi nililinis, nililinisan pa tayo. And cleanse us from all unrighteousness. Yan po ang ginagawa ni Kristo. O yan ang pangako ni Kristo. If we confess our sin. Ngayon, ay kung hindi natin i-confess yan, ay wala ah. Kaya nga, ang Panginoon po ay very patas po yan, patas o very fair. Kung ayaw mo, ay bakit isasama ka, hindi ba? Kung ayaw mong i-confess ang kasalanan mo, hindi ka kasama dun sa ililigtas niya. Ayan po. If we confess our sin, He is faithful and just. He is faithful nga eh, kasi nga, pinangako na niya nga yan eh. Oh, and just. Justified po yun kasi pinagbayaran na niya eh. Hindi ba? Justified po yan. Oh. If we confess our sin. Of course, sa pag-aaral ko po, hindi tayo makakalibre sa mga kabayaran dito sa lupa. Pag nagkasala ka dito, may kabayaran yan. Opo. Pero ibang topic po yan, ano? Ma- malalim na talakayan yan. Kasi yung iba kasi nagkakamali eh. Pero pinapauna ko na po, ano, lahat po ng kasalanan dito sa lupa may kabayaran. Ayan po, ano. Romans chapter ten verse nine hanggang ten. Ito po ay, kuwan po ito ay, ito rin ang parati kong ginagamit kung nagkukumbinsi ako ng mga tao na hindi paligtas. Your confession was made unto your salvation, and your belief or your faith was made unto your justification. For it is on what you confess that you are saved, and it is what you believe that you are justified. Yan po ang nakasulat sa Biblia eh. Kabisado ko po yan. At kahit na nga yung attorney na makarinig yan, ay Ay hindi nila alam yan, ay namamangha sila. Oh, ay dito ko lang kinuha yan sa Biblia. Basahin ko lang po ano, Romans ten verse nine hanggang ten. That if you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Pero mahaba po na talakayan yan. Ay, siyempre, ang una kasi, maniwala ka muna eh. For with your heart you believe, you are justified, and with your mouth you confess, you are saved. And you are, and are saved. Ang nakasulat dito ay, ay <laughs> ibang version po ito eh. Uh, pero marami pong ganito na nakasulat. Iba-ibang verse, iba-ibang uh, book. Ganyan po talaga ang nakasulat. Ulitin ko lang po ano, on what you confess, you are saved. Or salvation, uh, your salvation has come because of your confession and your faith. Because of your faith, you are justified. Yan po ang nakasulat eh. Ay sinong, sinong hindi mag-agree yan? Hindi ba? Kaya nga, ang nilalaban ko po dito, hindi naman masisib ang tao sa kwan eh, sa batas eh. Wala yang batas na yan. Ay si Duterte nga eh, hindi naman sumusunod yan, <laughs> hindi ba? Pag magbibilanggo siya ng tao, oh, igalang natin ang batas, sabi niya, sundin natin ang batas, hindi ba? Pag ibibilanggo niya yung tao, pero pag siya na ang nasa, ay hindi naman sumusunod yan, <laughs> hindi ba? Oh, I C C nga, eh, international po, law po yan eh. Wala, ayaw niyang sundin yan eh. Ayan po, ano, ganyan po ang tao. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at palagay ko naman ay may natutunan tayo patungkol dyan sa self-incrimination, ano, baliktad po ang turo ng Biblia. Kailangan mag-confess ka muna bago ka masave. Kaya nga yung kasabihan na walang unang pagsisisi, ang sabi nila, walang unang pagsisisi. Sabi nila, hindi po. Sa born again po, ang una naming ginagawa, nagsisisi kami.
Bago ka ma-save. Ayan po ano. Kaya nga po ang Biblia kabaliktaran <laughs> po eh. Hindi ba? Kung pag-aaralan natin, ang sabi ng matatanda, walang unang pagsisisi. Pero sa Biblia po, ang una pong ginagawa ng mga born again, kailangan mag-confess ka. Opo. Ayan po. Kaya nga, itong self-incrimination ay ginagamit ni Grijaldo, ay bahala siya, hindi ba? Ayaw niyang i-confess. Pero, paano siyang papaboran ng tao? Paano magkaroon ng mercy sa kanya? Hindi ba? Yan po ang, ang nilalakad ko dito. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.